Oh my gosh, I cannot wait guys. Nagsigang ako og shrimp ngayon, no? With taro, amarillo ba? Amarillo, dayon, kangkong with lemongrass or tanglad. O yan. Yung green na lang ang lutuin natin. Kasi luto na yung mga ibang gulay dyan. Mm. Hinanap ko yung tanlad natin. Hindi ko mahanap. Ayan. Perfect na kay guys. Sinigang with kamatis pa to. Hindi ko makita yung tanlad ko. Iwan ko saan na. Natabunan sa daghang kuan. Kangkong. Mm. Luto na yung shrimp. Binalik ko na lang nung nilagay ko na yung gulay. Inalis ko yan nung pinalambot ko yung taro or amaryo ba. Mm. Sana kakain si mister nito. Kung hindi siya kakain, di ako na lang ang maglamon, no. Basta magsigang gani, sabaw, gagmay nga shrimp akong paliton, dili tong dagko. Okay. Atong tilwan, no. Kay okay na ba ang lasa? Wakat kay atong lababo diha, no. Kay daghan tang gipang grocery. Wow. Lasang-lasa ko na yung tanglad guys. So i-off na natin. Let's eat. Ibutang na nato sa bowl. There you go. Kalami sa atong sinigang ay. Gi-film nako guys, parang makita ninyo ang tanglad ba. Asa ka to akong tanglad oy? Mm. Ay, dira. Baling humuta ang tanlad. Mm. Ato na ning ibutang sa sink.
And the same as her hair color.
Dugay-dugay na gyud tang wala kasigang, no. So sana ma-enjoy to ni Mister Ren. Mag sukad pa day tag kanon. So dili na to ihurot diya.
We want them to really pop.
Oh.
And I'm actually gonna do it kind of like a
Korea buyag, daghan siyang greens na sa ilalom. There you go.
kind of like a blazer.
Atong ihurot ang greens og kanin taro. Kay ganahan ni akong bana og daghang greens. So mga una ta guys. Mhm. That's it. Bye-bye.
She has